Isang N P A sa Northern Samar sumurrender na, gamit na baril isinuko sa mga otoridad. Ang detalye ng balitang yan ihatid ni R H thirty-four Jane Galit Bantayan. Jane?
Isa na namang miyembro ng New People's Army sa lalawigan ng Northern Samar ang nahikayat ng otoridad sa pamamagitan ng isang negosasyon na sumurinder at nagbalik loob ito sa First Northern Samar Provincial Mobile Force Company. Isinuko rin nito ang kanyang baril. Residente ang nasabing N P A ng Sitio Kabangahan, Barangay Makinli, Bayan ng Catarman. Ang matagumpay na negosasyon at pagsuko nitong miyembro ng New People's Army sa lalawigan ay naisakatuparan dahil na rin sa tulong ng Catarman Municipal Police Station. Ayon sa report ng P N P, ang nasabing N P A ay nakilala sa kanyang alias si Tiboy at may alias rin na Ariel, dalawampu't dalawang taong gulang, residente ng Barangay Makinli, Catarman at isa itong magsasaka. Kabilang ito sa listahan ng P S R at dating Communist Terrorist Group member na nabibilang naman sa Squad three sa pamumuno ng kanilang squad leader na nakilala na si alias Pasoy at Commander Owed ng S D G F C one S R C Emporium na nag-ooperate sa mga lugar ng una at pangalawang distrito sa lalawigan ng Northern Samar. Samantalang isinukong armas sa isang caliber thirty-eight Armscor na may buradong marka at serial number. Ang nasabing N P A ay kasalukuyang nasa kustodiya ng First Northern Samar Provincial Mobile Force Company at siniguro naman ng kapulisan na ito'y makakatanggap ng tulong mula sa gobyerno. Mula sa Aksyon Radyo Catarman, R H thirty-four Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.